Sisingilin ko lang mga buhay na inutang niya.
At paano kung mahuli ka? At tiyak na mahuhuli ka. Ano na mangyayari sa akin?
Pare.
Judge?
Kanyero, si Judge Solomon yun ah.
Ako? <laughs> Matatakot? Malinis ang konsensya ko, padre. Kung pareho tayong masamang damo, Bermuda ka lang, talahib ako.
Linda,
Ho?
kanino galing ito?
Ah, yan ho. Nako, padala ho yan ni Mayor Cruz ng Santa Rita. Para daw ho sa inyo. Pati nga si Fiscal, pinadala niya ng ganyan kanina eh.
Ho?
Hindi kaya si Mayor Cruz at gusto kong ligawan.
<laughs> Judge talaga! Naku, yung pie, napakababaero nun.
Nilalandi ka ba?
Hindi naman, si Judge talaga. Oh. Pero alam nyo, sa tingin ko, kaya yan nagre-regalo. Alam nyo na, naglalangis para dun sa kaso ng anak niya.
Kaso ng anak niya. Wala akong nililitis sa kaso ng anak niya.
Kaya nga, Judge, ito kasing anak niya sangkot sa isang homicide. Pero ang bali-balita, eh, idadrop daw ho yata yung kaso ni Fiscal. Insufficiency of evidence daw.
Ganon, ha?
At alam niyo, Judge, pilit na inaareglo yung ina ng biktima. At nung ayaw pa areglo, tinatakot.
Naku, totoo yan, Judge. Talagang nananakot yung mga yun.
Nananakot pa.
Oo.
Linda, kunin mo kay Piskal ang mga papeles ng kaso. Hahalukayin natin.
Yes, Judge.
Hmm.
Patay na si Judge Solomon.
Ano na ba nangyayari sa bayan natin? Pati hukom, hindi na sinasanto ng mga...
Hukom? Ba't sila kailangan santuhin? Sila nga hindi sinasanto katarungan.
Ruben, tantanan mo na yan. Mamaya iinit na naman yung ulo mo.
Mainit na nga eh. Tuwing naalala ko yung paghatol ni Judge kay Kaloy. Sayang, hindi pa siyang dinali.
Huwag ka nga magsalita ng ganyan. Hindi maaaring tuwirin ang isang mali ang isa pang mali.
Hindi ko tutuwirin ang mga mali ni Judge Asuncion. Sisingilin ko lang mga buhay na inutang niya.
At paano kung mahuli ka? At tiyak na mahuhuli ka. Ano na mangyayari sa akin? Ngayong wala na ang tatay niyo. At nakakulong pa kayong magkapatid, Aber.
Huwag ka mag-alala, Inay. Bago ko tuparin ang panata akong makabawi, magtatrabaho ako. Mag-iipon ako. Para kahit wala na ako sa mundong ito, wala na kayong intindihin pa. Tingnan mo, Inay, kung hindi ko tutuparin yun, hindi ko palalagpasin ang ginawa ng judge na yun kay Itay at kay Kaloy.
Kung talagang magkasama kayo, bakit hindi mo sinabi yan sa... Hindi ka tumistigo!
Tama na, Inay.
Bakit hindi ka humarap sa husgado? Sana hindi nangyari to!